Ako po si Sis Aimee Morales, taga-lokal po ng Angeles, at napili ko po ang awiting ito dahil nagpapaalala po ito sa akin na huwag mangabalisa o mangamba sa anumang bagay at magtiwala lagi sa ating Diyos na Ama na lagi po nating karamay. Salamat po sa Diyos!
Para sa kanyang rendisyon ng awiting Salamat sa Pagmamahal. Narito si Sister Aimee Morales.
Narito ang alay ko sa'yo, Ama. Pakinggan mo ang puso kong sumasamba. Salamat sa paglingap mo at pagsinta. Naawa ka sa tulad kong isang aba. Kahit na ang buhay ko ay di sapat, itumbas sa paghihirap ng iyong anak. Pangako ko'y maglilingkod hanggang wakas. Tulungan mo na tuwin ay maging tapat. Ama, salamat sa iyong pagmamahal, di ko malirip pag-ibig mong walang hanggan dahil sa amin, anak mo ay ibinigay. Nagkapag-asa Sa pangako mong buhay. Ang samo ko, aking Ama'y patawarin. Ang handog ko sa'yo'y paging dapatin. Ang dungis ng puso ko ay iyong linisin. Espiritu, sa akin ay huwag bawiin. Ama, salamat sa iyong pagmamahal, di ko malirip. Pag-ibig mong walang hanggan dahil sa amin, anak mo ay ibinigay. Nagkapag-asa sa pangako mong buhay. Ama, salamat sa iyong pagmamahal, di ko malirip. Pag-ibig mong walang hanggan dahil sa amin, anak mo ay ibinigay. Nagkapag-asa sa pangako mong buhay. Ama, salamat sa iyong pagmamahal.
Yan po ang ating dalawang kalahok sa ating teen edition ng ating pong Tanghalan ng Kapatiran, si Sister Pia Darlene Reyes, ang ating TNK1. Sister Aimee Morales, ang ating TNK2. Lagay lang po sa inyong comment section ang TNK1 kung pinipili natin ang pagboto sa TNK1 or TNK2 kung ang ibinoboto natin ay ang ating ikalawang kalahok. Tuloy-tuloy lang po ang ating pagboto. Sis Pia, magandang hapon po sa inyo. Salamat sa inyong partisipasyon sa ating Tanghalan ng Kapatiran. Nasa inyo ang pagkakataon para naman po sa inyong mensahe sa ating mga kapatid. Sige po.
Magandang hapon po, Kuya, at sa lahat po ng mga kapatid na nakasubaybay po sa oras na ito. Unang-una po, marami pong salamat sa Diyos sa pagkakataong ipinagkaloob niya. At ang message ko po para po sa mga kapatid ay huwag po tayo makakalimot po na dumalo po sa ating mga pagkakatipon upang po tayo ay makapagtinginan sa isa't isa, na makapag-udyok din po sa atin upang makapag-ibigan po sa isa't isa. At gaya po ng mensahe po ng aking inawit, palagi po nating tandaan na ang Diyos po ay palaging nariyan. Siya po ang ating panghawakan at pagkatiwalaan po sa lahat po ng oras, sapagkat alam niya po ang lahat ng bagay. Salamat po sa Diyos.
Maraming salamat, Sister Pia Darlene Reyes. Salamat po. Makahingi ng konting alaala po sa inyo. Ready po tayo, kapatid, ha? Sige po. One, two, three. Salamat po at baka may mga pagbati naman kayo. Sige po, nasa inyong pagkakataon.
<laughs> Binabati ko po kayo, Kuya, at ang inyo pong buong sambahayan, ang mga KNP at APs po. Happy birthday rin po kay Ate Arlene. Sa aking pong mga kasama sa bahay, aking pong mga magulang, sila Brad Philip at Sis Rose, aking pong mga kapatid, Abigail, Jeremy at JP, sa mga lola at tito ko po, Sis Rosalina, Sis Rosario, Brad Rowin, sa aking pong pamilya sa Taguig, sila Mama Tina, Lola Frank, Tita Joan, at sa Alvarez family, Tita Donna and family, kila Brad Christian, Sis Roan, and Baby Ishan po. Shout out rin po sa Central Division, lokal po ng Highview at lokal po ng Lourdes, sa LBCC Apalit Teachers and Staff, sa Senior High School batch po ng 2023 to 2024, and ng LB po lalo na po sa 12 ABM, sa MCC po at sa mga kasama ko pong MCGA Youth at mga choir, Sis Nami, Sis Ella, Sis Kit, Sis Therese, Sis Maureen, Sis Eunice, Sis ML, Sis Nessie, Sis Pat, Sis Brad Daniel, Brad Jules, Brad Mars, Sis Irma, Sis Arlene, Sis Mean, Sis Joanne, Sis Lor, Sis Pauline, at sa iba pa pong mga choir mothers, Sis Lay Gomez and family, Sis Irene Ravelo and family, Sis Joyce and Brad Jackson Ong, Sis Elliot, Sis Andy, Sis Maha, Sis Mariel, Sis Kate, Sis Rhea, Sis Lenny, Sis Yvonne and family, Sis Sheila and family, Sis Sidex, Sis Patrice, Sis Marivic, Sis Pauline, Sis Zaira, Sis MJ, Sis Princess Ampar, Brad Ryan and family, Brad John Mark, Brad Angelo, Brad AJ, at Brad Ben. At sa lahat po ng kapatid sa buong mundo, maraming salamat po sa Diyos. Pag-ibig!
Maraming salamat, Sis Darlene, at good luck po sa inyo. Yan ang ating pong TNK1. Sister Aimee Morales naman po ang ating TNK2 mula sa lokal ng Angeles, Pampanga. Sis Aimee, magandang hapon po sa inyo. Sige po, nasa inyong pagkakataon para sa inyong mensahe naman sa ating mga kapatid.
Hello po, Kuya. Ayan, ang message ko lang po sa mga kapatid na magpatuloy lang po tayo sa ating tungkulin at pagganap ng mga gawain sa iglesia. At wag din po natin pababayaan na mangawalay po tayo sa aral at utos ng Diyos. Lalo na po sa mga kabataan na nagsusumikap na dumistino sa mga lahat ng pagkakataon. Yan po, salamat po sa Diyos, Kuya.
Maraming salamat, Sis Aimee. At makahingi na po ng konting alaala. Ready po tayo. 1, 2, 3. Salamat po. Baka may pagbati naman kayo at kung may mga kasama tayo dyan, sige lang po, pasok lang tayo. Sige po, kung may babatiin po kayo, kapatid.
Mauna po ba? Sige. Binabati po namin kayo, Kuya, at ang inyo pong sambahayan, lahat po ng KNPAP at ang mga kanilang sambahayan. One, two, three. One, two, three. Kuya, mula po dito sa lokal ng Angeles District 4, Pampanga, ay bumabati ng pag-ibig at kapayapaan. Kuya, kaluguran da kayu po. Pag-ibig!
Dakal a salamat po. Kaluguran da kayu naman. Salamat po sa Diyos. At pa-picture na rin po sa inyo, mga kapatid. Ready tayo. One, two, three. Salamat po. Good luck kay Sis Aimee sa lokal ng Angeles. Bahagi po ng ating